Lubog sa baha ang ilang bayan sa Zamboanga, Sibugay dahil sa habagat na pinalakas ng mga bagyo. Sa Pangasinan naman, dalawa ang nasawi matapos malunod sa irigasyon. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Inahon ang bangkay ng lalaking ito sa irrigation canal sa Pangasinan nitong Martes ang umaga. Nalunod ang biktimang si Antonio Tadio matapos subukang iligtas ang bayaw na si Raymond Balucanag. Nakainom si Balucanag nang magdesisyong lumangoy sa irigasyon. Sinubukan siyang sagapin ni Tadio, pero pati siya nasawi ng anurin ng malakas na agos ng tubig. Naunang natagpuan ang labi ni Balucanag noong linggo. Halos bubong na lang ang makikita sa mga bahay na lubog sa baha sa bayan ng Imelda sa Zamboanga Sibugay. Makikita sa mga larawang ito kung gaano kalawak ang baha sa lugar dahil sa malakas na ulang dala ng habagat na pinalakas ng bagyong Gener. Sa panayam ng News five kay Imelda Vice Mayor Rosaline Silva, umapaw ang Sibugay River dahil sa pagpapakawala ng tubig ng mga open pit mining sa Bayan Bayog. Siyam sa sampung barangay raw sa Imelda ang lubog sa baha.
May flood, may landslide, tapos yun may na, natumba din mga kahoy doon sa bahay ng mga ibang barangay. Pero ang pinaka mas worst na malaki ang damage namin, ma'am, yung flood.
Nasa tatlong daang pamilya raw ang nananatili pa rin sa evacuation centers. Sa bayan naman ng Siay, pinasok ng baha ang ilang paaralan. Nagmistulang ilog na ang labas ng Lagting Elementary School. Ayon sa Zamboanga Sibugay P D R M O, tatlong barangay sa bayan ng Siay at tatlo rin sa Diplahan ang nalubog sa baha. Sa Dipolog City, Zamboanga del Norte, hinampas ng malalaking alon ang boulevard kaninang umaga. Ikalimang araw na raw ito na umapaw ang tubig dagat sa boulevard dahil sa high tide. Sa Dagupan City, nilusong ng mga sasakyan ang lagpas gutter na baha. Nagulat naman ang mga residente sa bayan ng San Pablo sa Isabela dahil sa abot binti na baha. Makikita rin ang pag-apaw ng tubig sa tulay sa Barangay Dalena. Nahirapan naman ang mga residente sa Pandi, Bulacan nang umabot hanggang gutter ang baha. Biglang buhos daw kasi ang malakas na ulan doon kaya mabilis din tumaas ang tubig. Base sa pinakahuling tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, aabot na sa dalawampu ang nasawi habang labing isa ang sugatan. May labing apat na individual ding nawawala. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.